Mga otit, nandito tayo sa bahay dahil nag-uulan-ulan, hindi tayo makapunta sa mga breeders ngayon. At syempre, may gagawin tayo ngayon dahil nag-uulan, nag-aaraw dito sa atin. Eh, kailangan natin palakasin yung immune system ng mga isda natin. Yan, tignan nyo mga otits, ulan araw, ulan araw na naman dito sa amin ngayon. Tignan nyo mga otits, masisigla naman yung mga isda natin kahit pabago-bago yung panahon. Ayan, pati sa taas mga otits, tignan nyo, ang gaganda naman ng mga langoy ng mga isda natin. Maliban lang doon mga otits, tignan nyo, yung isda doon, ayun oh. Nagtutumpukan sila doon. Kanina kasi sobrang araw, tapos umulan, tapos maaraw na naman. So palagay ko stress tong mga to. Sila mga otits, nagsasama-sama at nagtatago sa may dulo. Ano, stress na stress tong mga to mga otits, tignan nyo. Bali yung gagawin natin ngayon mga otits, ginagawa ko na to dati. Kung napanood nyo yung ibang video natin dati, ginagawa na natin to. Pero hindi nga lang palagi kasi kailangan palaging balanse. Bali, hindi ko nga to ginagawa palagi mga otits kasi nga mabilis din to makapag-foul ng water. Kapag ginawa natin to, kailangan automatic mag-water change din tayo. So, ito ang gagawin natin mga tito. Eh, hindi ko palagi yan tong ginagawa. Bali, ginagawa ko to minsan mga otits, isang beses kada 2 buwan or once a month. So, hindi ko palagi itong ginagawa. At disclaimer lang mga tito, kung baka sa inyo eh, may masamang mangyari sa isda nyo, pero sa akin kasi all goods naman eh. Pero yun nga mga otits, eh, yun, nasa sa inyo kung gagawin nyo rin to. Pero ako ginagawa ko to at mabisa talaga siya. Ginagawa ko lang dyan mga otits. Ganito lang. Papa-absorbin lang natin yung bawang. Ayan. Nakita nyo yung tubifex natin. Nagbasa-basa na siya. Absorb lang natin. Pinipiga-piga ko lang mga otits dito yung bawang para makuha natin yung katas. Ayan o, may katas siya eh. Siyempre mga otits, maglalagay din tayo nito, vitamins and calcium para sa immune system ng mga isda natin. Siyempre, bibilis din ang kanilang paglaki dito. So maglalagay tayo nito.
Yan, konti lang mga otits para ma-absorb lang nila yung vitamins. Yan. All goods na. Yan oh. Hindi ganong basa pero goods na goods na yan. Bali ganito yung gusto nating texture dyan mga otits. Mamasa-masa. So ayan, pati sa loob niyan basa-basa na rin. Ayan, kung mapapansin nyo oh, lumambot na yung Tubifex cubes natin. So papakain na natin to sa mga guppies natin. Yan, solid na solid. Tanggalin din natin yung mga bawang. Actually mga otits, pwede na kayo maglagay rekta bawang dun sa tank nyo. Kaya lang, yun yung mabilis makapag-foul talaga ng water. Kaya mas mabisa na rin to. Tsaka ito talaga yung magandang texture niya. Hindi ganong basa siya mga otits. Pero hindi ganun kabasa na pag nilagay natin to sa tubig, eh talagang maglalatak-latak. Actually, pwede kayong ganto tapos i-sun-dried nyo muna para tuyong-tuyo. Pero yung bawang nakapaloob na dito sa ating Tubifex Cubes or Titonomics Fish Food or dried up niya natin na available sa Shopee. Lagay na natin to sa isda natin. Ito mga otits, siguro mga isa lang. Isang tank lang yung sige, mga dalawa or tatlong tank. Kasi kung mapapansin nyo, malinis yung tank ko. Ayoko mag-water change. Kasi pag ginagawa ko talaga to, nag-water change talaga ako. After siguro mga 1 hour, water change na ako niyan. Hindi ko na masyadong na ano yan. So, water change talaga. Yun ang masasabi ko sa inyo na ma-advise ko sa inyo. Pagkatapos yung magganto, water change. Pag nagpakain kayo na ito mga otits, ayan, lalakas talaga yung immune system ng mga isda nyo. At syempre, hinaluan pa natin to ng talisay kaya solid na solid to. Hahatiin ko para naman yung iba makatikim din. Lagay ko na dito. Ayan na. Sumama pa yung ibang bawang. Ayan oh, pinagkaguluhan na oh. Ayan oh, mga otits, grabe pinagkakaguluhan nila. Ayan na mga otits, oh, pinagkakaguluhan na nila, grabe. Gustong gusto nila. Pero yung ibang mga isda mga otits, hindi nila nagugustuhan yung garlic. Kaya i-monitor nyo rin yon. Pag yung fish food na may garlic, ayaw nila kainin, tanggalin nyo agad yung fish food kasi makaka-foul nyo ng water nyo. So yun yung mga advice na mabibigay ko sa inyo kasi hindi lahat ng isda gusto. Ito kasi nakasanayan na rin nila. Tsaka yung talisay dyan, nagbibigay ng masarap na aroma. So makakapag-boost din to ng kanilang immune system. Tapos syempre, yung pag-constipated yung isda nyo. Ayan, mabisang mabisa yung garlic. Pag ayaw nga kumain ng mga isda, diba? Minsan, ayan din yung ginagamit natin para ganahan silang kumain. Yan, hindi na nila titigilan yan. Yan, mga otits, hindi na nila titigilan yan. Grabe.
Solid na solid yan. So ayan, wala pa ring tigil. So maganda to sa digestive system nila, ano? Kaya pag constipated yung guppy nyo, maganda rin tong ipakain. Tatry naman natin dito sa ating AFR koi. Ah, grabe, binabakbakan agad nila. Oh. Ayan oh, walang tigil. Kulang na lang magic sarap mga otits. Siguro mas lalo nilang magugustuhan pag may patis, toyo, suka at magic sarap. Yung nai-stress-stress, ayan, lagay natin. Sisimula na sila. Ayan na sila, nagsisimula na, boom. Yun oh. Naaamoy nila yung aroma ng talisay at ng garlic eh. Tignan nyo, nagpuntahan. Dito lang tayo sa may ano, malayo. Medyo stress kasi itong mga to. Ako pag stress yung isda ko, tinitignan ko kasi yung behavior nila. Pag mga ganon, stress sila, hindi ko na sila para puntahan ng puntahan pa. Hindi ko na sila ginugulo. Pinapabayaan ko na lang. Katulad na ito, nagbibideo tayo pero nasa malayo tayo. So, pag ganyan, tingnan nyo, hindi naman sila nabubulabog. Pero pag lumapit tayo, lalayo yung mga yan. Ayan o. Imbis na pumunta, katulad na ito, ayan o, nandito yung kamay natin. Imbis na pumunta, katulad na itong mga to, nandito yung kamay natin, pumupunta sila, di ba? Ayun o, tingnan nyo itong mga isda na dito. Eh, dahil nandito tayo pumupunta sila, dahil stress sila, ayan, nandun sila. Ayan o. Oh. Stress. Pag ganyan, wag nyo nang puntahan ng puntahan dahil lalo pang may stress yung mga isda. So, pabayaan natin yan. Ayan, tingnan nyo. Lumalayo tayo. Bumabalik sila dun sa may pagkain. Ayaw pa rin nila tigilan yung pagkain. So, mas maganda talaga alam natin yung behavior ng mga isda natin. Maiiwasan natin yung lalong pagkamatay nila. Dahil yung stress, isa yan sa mga dahilan kung ba't namamatay isda natin. May naiwan ditong mga garlic, yung mga chinap natin kaninang garlic, sumama ata sa Tubifex. Ayan, tatanggalin din natin yan. Makaka-foul yan sa tubig. Ang init pati niyan kasi maanghang yung garlic.